Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Pops G at Angela, sa araw na to sa Cavite, Setyembre 12, taong 1896 ay pinatay ng mga Espanyol ang 13 taong naakusahan ng pakikipagsabwatan sa Katipunan. Ilang linggo lang ito matapos opisyal na sinimulan ang himagsikan. Ito ang mga pangalan nila. Karamihan, mga galing sa mga pamilyang may kaya at edukado. Mga propesyonal at may iilan pa nga na mestizo. Karamihan din sa kanila ay mga mason, ang lihim na samahan na kalaban ng simbahang Katolika, gaya nila Rizal, Bonifacio, Jacinto at iba pa. Ngayon sa distrito ng San Roque sa Cavite ay may nakatayong monumento sa kanilang alaala. At sila ang kinikilalang 13 Martires ng Cavite. Pero makalipas ang 4 na buwan, Enero 11, taong 1897, may mga nahatulan din ng rebelyon na pinatay hindi sa Cavite kundi sa Bagumbayan ng ngayon area ng Luneta sa Maynila. 12 days lang matapos barilin si Rizal. Sila ay mga kasapi ng reformistang grupong La Liga Filipina, mga propesyonal, mga abogado, negosyante, manunulat at iba pa. Ang bilang nila, 13 din. Kaya sila ang kinilalang 13 martir ng Bagumbayan. Na gaya ng sa Cavite, ang kapalit ng kanilang pagmamahal sa bayan ay kamatayan. Kaya tandaan, 13 martires ng Bagumbayan, 13 martires ng Cavite. Ang tanong, sinadya kaya ng mga Kastila ang umano'y malas na numerong 13? At yan ang headlines noon, history ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Miss na kita, Angela. Ikaw na rin nga, Pops J.
Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.